Sa Marikina, mahigit 44,000 evacuee ang nananatili ngayon sa iba't ibang evacuation center. Dahil sa baha, mistulang malaking ilog ang Sumulong highway kagabi. Kaya ang ilang motorista ilang oras stranded doon. Balitang hatid ni Mark Zambrano.
Mistulang parking lot ang inabutan namin sa panulukan ng Gil Fernando at Don Juan Sumulong Highway sa Marikina. Ang creek kasing ito, halos abutin na ang tulay. Pati kami walang nagawa, kundi hintayin humupa ang baha. Dahil sa walang humpay na buhos ng ulan, buong araw nagmistulang ilog na ang bahaging ito ng Don Juan Sumulong Highway dito sa Marikina City. Kung makikita nyo sa aking likuran, tanging mga matataas na sasakyan lamang ang nakakatawid dahil umabot na hanggang bewang ang lalim ng tubig baha dito. May ilang mga sasakyan pa rin na nagpumilit suungin ang baha, pero hindi lahat nakalusot. Ang ilang mga kababayan nating nais kumita, nag-alok ng tawid baha sa presyong 40 pesos sakay ng isang kariton. Pero si Charlie Salen, minabuti ng gamitin ang kanilang six-wheel truck para itawid ang mga stranded na tao.
Eh, kawawa naman mga tao. Ay makatulong lang sa mga ano eh, mga pasahero.
O, kahit hanggang bewang okay lang, makauwi lang kami.
Kayo kuya,
Ganon din, mga kasama naman po kami niyan eh.
hindi ba kayo natatakot sumakay ng
Hindi naman po.
Para makarating sa trabaho? Tinutukan ng mga rescuer ang paglikas sa mga taga Provident Villages sa Marikina. Kakaunting pamilya na lang ang natira roon, kaya ang ilang bahay napasok na raw ng mga magnanakaw. Mahigit 44,000 evacuee naman ang nakakalat sa 13 evacuation center sa Marikina. Mark Zambrano, GMA News.